Sa isang liblib na nayon sa probinsya ng Quezon, may isang maliit na kubo na gawa sa pawid at kawayan. Dito nakatira ang mag-inang sina Aling Rosa, isang masayahing mananahi, at ang kanyang anak na si Luna, isang 12 anyos na batang babae na mahilig tumula at tumingala sa langit. Gabi-gabi, bago matulog, lumabas sila sa silong ng kanilang kubo upang tumingala sa buwan. Sabi ni Aling Rosa, "Anak, sa tuwing nalulungkot ka, kausapin mo ang buwan sa katahimikan niya, naroon ang Diyos." Si Luna ay may simpleng pangarap, makapag-aral sa bayan. Ngunit dahil hikahos sila sa buhay, hindi sapat ang kita ni Aling Rosa mula sa pananahi. Minsan, puro kamote at tubig lang ang kanilang hapunan. Sa ilalim ng buwan, palaging nanalangin si Luna. "Panginoon, gusto ko lang pong matuto. Hindi ko po hihilingin ang sobra." Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Dahil walang pera para sa gamot, napilitan si Luna na mangalakal ng basura sa karatig barangay. Bitbit ang sako, sinuyod niya ang gabi, naglalakad sa ilaw ng buwan sa gitna ng katahimikan. Napansin siya ng isang matandang babae na nagtitinda ng lugaw. Pinakain siya nito at tinanong, "Bakit ka nag-iisa, iha?" "Para po sa nanay ko. May sakit po siya," sagot ni Luna, halos pabulong. Naantig ang puso ng matanda. Pinakilala niya ang sarili bilang Aling Teresita at inalok si Luna ng trabaho. Magtutulong sa lugawan tuwing gabi, kapalit ng pagkain at kaunting bayad.
Araw-araw nagtatrabaho si Luna at gabi-gabi sinusulat niya ang kanyang mga tula sa likod ng resibo at papel na pinagtapunan. Pinapasa niya ito sa mga customer na palihim na nagbabasa. Isang gabi, isang lalaking suot ay Amerikana ang lumapit at nagtanong, "Ikaw ba ang nagsusulat ng tulang ito?" "Opo," sagot niya. "Isa akong publisher. May hinahanap akong batang may tunay na damdamin." At mula roon, nagsimula ang bagong yugto ng kanyang buhay. Ipinalathala ang unang aklat ni Luna sa murang edad. Pinamagatan itong Mga Tula sa Silong ng Buwan. Mabilis itong sumikat at mula roon, nabayaran ang pagpapagamot ni Aling Rosa. Hindi man marangya ang kanilang buhay, puno ito ng liwanag galing sa buwan at sa pananampalatayang hindi kailanman bumitaw. Sa isang panayam, tinanong si Luna, "Bakit Silong ng Buwan ang pamagat ng iyong mga tula?" Ngumiti siya at marahang sumagot, "Dahil sa ilalim ng liwanag ng buwan ko, unang natutunang manalig. Kahit wala akong makita, basta alam kong may Diyos sa dilim." Ang silong ng buwan ay palaala na kahit gaano man karami ang ating pinagdadaanan, may silungan tayong matatakbuhan. Isang lugar ng pag-asa, pananampalataya, at katahimikan. Dahil minsan, ang mga pinakatahimik na gabi ang may pinakamatinding tinig at sa silong ng buwan, maririnig mo ito, malinaw, tapat, at totoo.